Pangarap na lang ba ang isang matino at epektibong transport system sa bansa?
Sport fan in the Philippines.
Nitong Biyernes, tinungo namin ang Buendia Station ng PNR. Dito namin naabutang nag-aabang pauwi si Norvin Moraga, isang construction worker.
Nahihirapan po, kaya lang tinitiis na lang para makatipid sa pamasahe.
Ilang minuto pa, dumating na ang tren. Hindi biro ang pagsakay dito. Dahil kapos ang platform kung saan pwedeng sumampas sa tren, ang mga pasaherong pababa kailangang tumalon. Ang mga papasakay naman kailangan maglambitin paakyat. Ang iba tinutulungan na lang ng kapwa pasahero para makapasok. Sa sobrang siksikan, halos hindi maisara ang pintuan ng tren. Sa loob ng tren, mistulang sardinas at halos magkakadikit na mukha ng mga pasahero.
Mainit na pag siksikan eh. Wala nang hangin.
Muna niyo sa unahan, no, para makadaan dito sa gilid.
Sa kabilang bahagi naman ng Buendia Station, naabutan naming papasakay ng tren pauwi ang 50 taong gulang na si Mang Alex, isang mason sa isang construction site.
Oo, siksikan naman. O, puro okay naman. Matyaga-tyaga lang.
Ganitong oras pa, ganito na talaga yung siksikan.
Oo, simula na to. Kaplasan mo lang katawan mo, sabay minamasahe ka na eh. Kami, tiis-tiis ka lang, dito mura eh. Makaiwas traffic.
Para sa mga gaya ni Mang Alex, ang PNR na ang mas praktikal at mas matipid na paraan para makauwi. Si Mang Alex halimbawa, kapag sa PNR, 20 pesos lang ang pamasahe na balikan. Pero sa bus, aabot ng halos 100 piso ang kanyang pamasahe.
Mas mabilis rin raw ang biyahe sa tren kumpara sa bus. Pasado alas 6 ng gabi nang makababa siya sa Bicutan Station.
Papila naman tayo sa may tricyclean.
Araw-araw ganito.
Oo, araw-araw.
Hindi ba nakakapagod, tay?
Pagod nga eh. Kaso lang, tiis lang. Minsan sa jeep kami sumasakay, kailangan madaling araw pa, alas 4, biyahe ka na. O, sa tren ang mabilis eh. Kahit kailanganin ka sa oras, makarating ka sa trabaho mo pag oras alas 8 eh.
Mula rito, kailangan niya maglakad at mag-abang ng tricycle. Pero pagdating sa parada ng tricycle, kailangan niya ulit pumila.
Ilang oras ang tinatagal ng pila?
Matagal-tagal, higit isang oras siguro.
Kadalasan. Pag ganitong oras ba, ano na, malawa na pila.
Matagal-tagal ngayon to. Ang daming pasahero eh.
Alas 9 na ng gabi nang makarating sa kanilang bahay si Mang Alex, wala na siyang naabutang pagkain. Kaysa bumili, tiniis na lang niyang gutom. Kailangan kasing tipirin ang kinita niyang 500 piso kada araw para ipambayad sa bahay, kuryente, iba pang gastusin sa bahay at maging sa pamasahe. Bukas panibagong kalbaryo na naman ang kanyang haharapin. Nakababa na rin ng tren si Norvin, diretso naman siya sa sasakyan niyang jeep.
Ito na ako tayo. Nakatiis na rin, nakaraos na rin, nakalabas na ng tren, pauwi na po ako. Eh, ngayon po, sasakay pa ako ng jeep, papunta sa amin sa Galas, balik-balik.
Alas 9 na rin ng gabi na makarating ng bahay si Norvin. Ang isang anak ni Norvin, di na niya nabutang gising. Araw-araw daw ganito ang oras na para sa kanyang pamilya nauubos sa biyahe sa kalsada.
Sa loob ng tren, akala mo kung sardinas, mas malala pa sa sardinas yung naranasan mo. Kasi talagang pit-pit na pit-pit talaga yung katawan mo. Pero tinitiis lang namin para makapunta ng trabaho ng maaga, makipagsiksikan talaga.
So far ngayon, unfortunately, 6 lang ang tumatakbo. Commitment, bago mag-end ng Agosto, madadagdagan tayo ng isang train. Kami sa PNR ay nagsusumikap na ma-improve yung ating kasalukuyang sitwasyon. No? Hindi lang kasi mabilis yan eh. We will have to be patient. No? Kailangan maging pasensyoso tayo.
Bukod sa PNR, minsan na rin naming tinalakay ang pagdurusang hinaharap ng mga pasahero sa isa pang railway system sa bansa, ang Metro Rail Transit System o MRT. Araw-araw, kilometro ang haba ng pila rito. Ito yung karaniwan na pinagdadaanan ng mga kababayan natin araw-araw na sumasakay ng MRT. Bukod sa mga aberya na inaabot nila, ito yung talagang pangkaraniwan na, yung siksikan at lalo kapag rush hour, mahirap para sa mga commuters bago pa man makapasok sa kanilang mga trabaho o eskwelahan. Abot lamang sa may 300,000 ang kapasidad ng MRT, pero sa dami ng sumasakay dito araw-araw ay umaabot sa mahigit kalahating milyon ang sumasakay sa MRT.